Good evening. Yan. Luto tayo ng ano mga lods. Paa ng manok. Yan. Gisahin muna natin. Yan. Lagay na natin ito. Sibuyas, bawang. Ginisa na natin sa sibuyas, bawang. Tapos may sili mga lods. Sibuyas, bawang, may sili. Ah. Lagyan natin ng paminta mamaya. Yan lang mga lods. Gawin natin. Yun. Tayo mga lods. Itong ano, paminta mga lods. Oh. Lagyan natin ng paminta. Yan. Paminta pa more. Paa ng manok. Ang sakalam. Yan. May mga sili na itong mga lods. Oh. Yan. Sili, paminta, bawang, sibuyas. May luya unti mga lods. Yan. Lagyan natin ng tuyo. Yan. Yan lang yan mga lods. Unti pa ang tuyo. Yan. Tapos, siyempre lagyan natin ng bitsin mga lods, pampalasa. Yan. Oyster sauce mga lods. Yan. Hindi mawala yung oyster sauce natin. Adobong paa ng manok. Yan. Tapos lagyan natin mamaya maya ng tubig unti mga lods para kumulo siya. Tapos hanggang sa lumambot. Hanggang sa maubusan na rin siya ng sabaw unti. Yan. Yan mga lods. Lagyan natin. Mainit na tubig ito mga lods ha. Yan. Ayun. Tapos takpan. Siyempre dagdagan pa natin ng ano. Pangalan to. Yung kahoy mga lods. Kahoy-kahoy lang ba? Kahoy lang sa kalam mga lods oh. Lakas yan. Uy mga lods. Yun. Kulo-kulo na yan mamaya.
Uh-huh. Shout out sa sandok mga lods oh. Yan. Sandok ng unang siglo, unang panahon. Yan. Patuyuin lang natin unti ito mga lods. Lagyan natin unting ano, suka lang unti para medyo matamis-tamis din. Pagka malambot na. Yan. Sana all. Okay. Yan lang yan mga lods. Ganito lang pag ano mga lods, hapunan sa ulam ng hapunan sa ano, barracks mga lods. Yan. Okay, thank you mga lods. Update ko kayo mamaya pagka naluto na. Sarap.